Ford ito na starter mga idol. Iti-test natin. Nakondisyon na natin yung loob ng components nito. Yan, intact na lahat. So silipin muna natin yung solenoid switch. Yan. So mapapansin natin ito, battery cable ito. Ito naman sa may relay, papuntang susian ito. Yan, already set up na. Okay. Connection ground, ito. Ground. So, papaandarin natin dito muna. Sige, start. Dito, sundutin mo. Sige. Sige. Up. Up. Titingnan natin dito kung nasa ayon ba ang ikot niya. Yon. So, nasaan yung kanyang reverse, doon ang kanyang ikot mismo. Yan, sige, start mo. Sundutin mo. Up. Iyon, oh.